Kapag may pag-ibig. Walang hindi mararating kapag ika'y may pag-ibig. Walang hindi maakyat kahit bundok na matarik, kahit dagat na malawak, walang di mo masisisid kapag apoy ng pagsintay may alab sa iyong dibdib. Kahit ilang ng buhangin namamaso sa paglakad, makakayang tawirin mo ang nasa mo'y nagliliyab. Ang lamig mang nagyeyelo'y matutugnaw ng pagliyag, kayang-kayang pag-initin ng puso mong nag-aalab. Aninong kawalang tiyak at ulap sa papawirin, sa sinag ng pananalig ng puso mo ay tudlain. Kapag ika'y nalilito sa ulap ng suliranin, pag-ibig mo ang lulutas at pag-asang nagniningning. Ang buhay sa mundong ito'y ibigin ka at umibig. Udyok nito'y paraiso itong buhay sa daigdig. Kahit saa't kailanman ang buhay ay anong dikit, dahilan sa ang ating Diyos ay Diyos ng pag-ibig.